Siya. Papalamigin muna. At pagkatapos palamigin, slice.
Slice.
At alam niyo na ang kasunod niyan, ang huling hustisya. Ayan na. Hello, magandang buhay mga ka-OFW.
Vanilla.
Ngayong araw nito ay hindi kami busy dito sa kitchen.
So, cocoa powder.
Pero maraming kalat. Sige lang, huwag niyo nang pansinin yung aming kalat.
Asan yung cocoa powder?
Normal lang yan sa kitchen. Ngayon ay
Cocoa powder.
ngayon ay gagawa yung aming tagaluto ng brownies. Dahil sabi ko nga hindi kami busy ngayon. Kaya ito yung ingredients niya. Chocolate, chocolate. Ayan, kinakat-kat ng maliit-liit. Melted dark chocolate. Ito yan siya. Yan ano lang, minute lang. Dark chocolate. Yung ingredients, cocoa, vanilla, ayan, melted butter, 3/4 cup melted butter,
1 and 1/4 cup sugar.
1 and 1/4 na
Cup sugar.
sugar. Yan na. Mix.
As in 1 and 1/4 cup na sugar? Ang tamis nito.
Oh.
Bagay, brownies eh. 2 eggs.
First time namin gawin ito. Kaya titingnan natin ang resulta mamaya. At sa gilid niya ay mayroon siyang kodigo.
2 teaspoon vanilla mix. 1 2 teaspoon vanilla mix. 1, 2. 4 ounce melted chocolate. Okay.
Ah, sakto lang.
Mini-measure niya yung chocolate.
Flour. Nasaan yung flour natin?
Nilagyan niya na yung melted chocolate. 3/4 cup flour
Half,
ang ilalagay.
third, 1/2, 1/4. 3/4 cup flour. Cup cocoa powder.
Cocoa powder. Next.
1/4 cup cocoa powder. Okay. And mix. 1 teaspoon salt. Teaspoon salt. Tapos na yung chocolate chunks. Sure na 1 1/4 cup sugar?
Ha? Chocolate chunks.
Okay.
Mix, mix, or mekos, mekos. Isa kasi ito sa paborito ng aking amo. Ayan.
That's
Yan yung ating lianera. Lalagyan ng ano? Parchment paper para hindi siya dumikit sa llanera. Diba? Spray, spray muna. Ayan siya. Ayan. Mukha pa lang masarap na. Paano na lang kaya ito pag maluto na? Ilang minutes ito sa ano?
Mga 40 minutes. 35 to 40.
First time mong gawin to, di ba? Ito yung kanyang paglagyan. Lulutuan. See you after 35 to 40 minutes.
I believe I can fly.
After how many years, tapos na din ang ginagawang brownies.
Palalamigin lang siya.
Ipapakita ko. Na siya. Papalamigin muna. At pagkatapos palamigin, slice.
Slice.
At alam niyo na ang kasunod niyan, ang huling hustisya. Ayan na. Ang ganda oh.
Moist siya eh. Basa-basa siya.
Ang ganda siya.
Halata ba? Yan. Ang ganda.
Beautiful.
I believe I can fly.
Ito pala yung sweets ng mga amo ngayon. Kasi may gathering sila eh. Brownies.
Slice na para mailagay na dito sa kanyang lalagyan. Ito yung paglagyan. Para mamaya pagkainan na ay ready to serve na siya. Ayan na, ayan na. Tapos na.
I believe I can fly.
Ito na yung nagawa. Finished product. Yan ay ihatid na ng alaga naming bata sa alaga ko sa taas.
Wala. Gawa ko lang.
At ito na nga, dahil paborito ito ng aking alaga, bibigyan namin. At ngayon ay ihatid ko sa kanya. Pero hindi ko alam kung tulog pa yan or ano. Brownies. Ang paborito ng aking alaga.
Kain na kayo?
At ito ay, try natin kasi nag-iwan yung aming tagaluto ng tatlo.
Ate? Oh, mamaya na lang.
Masarap siya.
Ano ba gagawin mo, ate? Magluluto sana ako ng ulam.
I believe I can fly.
At yan na nga, dahil na bigay ko na doon sa aking amo or alaga ay nagustuhan niya ang brownies na ginawa ng aming tagaluto. At hanggang dito na lang ang aking vlog for today or sa aming pagluluto ng brownies. Thank you for watching and please don't forget to subscribe, press the notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Thank you and spread love. Masalama. Mistisang T'Boli is signing off. Bye-bye.